Yung ano po mismo, yung role. Kasi yung role ko dito, high class prosti siya. So, ang ginagawa ni Stella tsaka ni Dado, parang binibigay nila yung fantasy nung mga customer. As in, kailangan namin mag-act based sa trip nila. Kung gusto nila kami panoodin, gusto nila kami kasabay, or gusto nilang kami lang, ganyan.
Mm.
Tapos dito din, sobrang sobrang na-enjoy ko yung movie na 'to kasi first time ko makapunta dun sa location na parang yung mga location namin iba't ibang theme siya ng kwarto tapos merong mga upuan. Yung mga upuan, yung 'pag ginagamit pang ano, parang feeling ko prostitute talaga.
<chuckles> Oo, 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 pangkangkangan yung mga tipong gano'n, 'di ba pang
Yung mga ang dami kong na-discover sa movie na 'to. Sobrang na-enjoy ko din kasi at lumalawak yung ano ko, yung utak ko pagdating sa ganyan. Hindi ko alam may ganun pala, tapos lahat ng positions na ginawa namin dito iba din, parang lahat yun hindi ko pa nagagawa. Grabe talaga si Direk Adolf, sobrang, sobrang galing niya.
<laughs> Masokista ba si Direk Adolf?
<chuckles>
Talagang pinahirapan ka?
Hindi naman, na-enjoy ko naman siya. Ang ano lang, yung hindi ko lang na-experience dito yung sa pool. Parang gusto ko siya i-try.
Mm.
<chuckles> Kasi iba't ibang room siya, eh, tapos merong pool, merong parang Lego room, ganyan.
Yung sa pool. Mm. Ayanna, dun sa mga nakita mong mga upuan na sinasabi mo sa mga motel, ano yung pinaka natawa ka or parang na-excite ka ng very, very light or napaisip ka kung papaano gagawin nung unang hindi mo pa ginawa or nung unang hindi mo pa ito nasubukan para sa eksena?
Napaisip. <clears throat> Yung ano, yung mga upuan as in pagkapasok mo sa room, yung kama merong parang slide sa gilid, yung CR nila meron din parang slide. <laughs> Hindi ko alam kung paano siya ginagamit. Tapos yung parang bicycle, nagamit namin siya ni Sid. Parang bicycle na ano, sabi ko, "Paano yun? Paano sila pumpuwesto dito?" Grabe sobrang challenging pala, ang dami palang mga gano'n na position. Akala ko kasi dati parang ano lang, parang gano'n lang, shoot mo lang, okey na. <chuckles> Tapos ang dami pala.
Oo nga, oo nga. Tapos parang ang dami, no? Pero anong tawag dito? Lahat ng mga equipments na to, ng mga gadgets na to, kung ano man ang tawag mo, mga facility o amenities ng mga motel na pinuntahan nyo, eh nagamit nyo sa eksena.
Hmm, opo lahat. As in lahat.